Okay, ayan mga kabajaj, no, kung napansin nyo, nag-hard start yung unit ni customer, no. So ito ay yung new model 2024, no. So bagong-bago pa to. So ang issue nito eh namamalya at namamatay na lang bigla sa takbo, no. So yun yung naging problema niya. So yan yung bibigyan natin ng solusyon ngayong araw na to ng mga kabajaj. So, gaya na nasabi ko kanina, ang problema nitong unit na ito eh pagka mainit na mainit ang makina, eh namamalya niya siya at bigla na lang namamatay sa takbo, no. Tapos nag-hard start siya pag namatay, no. So yan yung ating susolusyonan kung ano nga ba yung dapat natin gawin, no. So bago natin gawin yon, eh dadiagnose muna natin kung ano yung history niya, no. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no. So idadiagnose muna natin yung unit. May mga pending code siya, no. So ayan. PO123, intake air, tapos yung absolute manifold. So yan yung kanyang mga history o pending code, no. So ibig sabihin nito may problema dun sa TMAp sensor niya, no. So yun yung ating gagawin. Okay, ayan mga kabajaj, no. So pinaandar ko na hinugot ko yung socket ng TMAp sensor, no. So ayan mga kabajaj. Umaandar yan ng hugot yung socket. Pag binalik ko, eh nababago ang minor niya. So ayan mga kabajaj, no? Pakinggan nyo magaling. So ayan mga kabajaj, no? Nababago yung idle niya tapos namamatay. So yun yung problema. Kakalasin natin itong throttle body at lilinisin natin yung TMAp sensor, no. So meron tong magnetic na malamang sa malamang na madumi na yung kanyang magnetic doon sa TMAp sensor. Ito yung nagiging common issue ng mga new model na Bajaj re at Bajaj Maxima, no. So doon sa TMAp sensor, ito yung tinatawag na 3-in-1 sensor. So ayan mga kabajaj, no. Kakalasin ko yung throttle body para matanggal natin yung kanyang TMAp sensor na yun yung tinatawag na 3-in-1. So yun yung mga nagiging common issue nito. So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no, hindi ko na pinakita yung pagkakalas, no. So ito yung magnetic nung TMAp sensor. So madumi na nga yung TMAp sensor niya, yung magnetic. So kaya pumapalya at pag mainit na eh hindi na siya nagpa-function, kaya namamatay ang makina. So ito yun, magnetic yan. So nililinis to, pinapasok to ng kalawang, no. So ayan mga kabajaj. So dito nakalagay yan sa trigger ng accelerator. So diyan nakakabit yung pinaka-magnetic na yan, tapos saka natin ilalagay yung pinaka TMAp sensor, no. So pakita ko sa inyo mamaya kung paano ilagay ito. So yan, lilinisin na muna natin ng bahagya yung ating throttle body para malinis na din pagbalik natin, no. So bagong-bago pa tong unit na to, wala pang isang taon. So ganito na nangyari. So nagiging common issue to ng mga new model na Bajaj RE at Bajaj Maxima. Basta yung mga may 3-in-1 sensor na ganito. So yan yung kanya nagiging common issue. Kapag ka hindi nakuha sa linis, so malamang sa malamang na magpapalit tayo ng sensor, no? Yung 3-in-1. So ayan mga kabajaj, no. Okay mga kabajaj, no. So ang sintomas nga pala nito kapag kasira yung TMAp sensor o yung magnetic niya ay madumi na. So pumapalya siya pag mainit na mainit na ang makina, no. Bigla na lang namamatay tapos hard starting siya, no. So yun yung nagiging problema niya. So kaya kailangan natin i-check yung magnetic ng sensor bago natin palitan, no. So kung madadala pa sa linis, so mas magaling, no. So ayan mga kabajaj. So ito yung TMAp sensor, no. So ito yung 3-in-1. Tapos ito yung magnet niya, yan. Magnetic yan, maliit na maliit lang yan mga kabajaj. So yan yung magnetic niya. Dito yan nakalagay sa pinaka-trigger ng accelerator. So ayan, isusuksok natin to dito. May guide naman yan na hindi pwede magbaliktad, no. So tapos i-DD natin ng konti. So ayan, tapos meron niyang lock clip, no. Ito yung clip niya. So huwag na huwag niyo kakalimutan yan. So ilalak niyo yan. Tapos saka nyo ilalagay itong pinaka 3-in-1 TMAp sensor. So ito yung 3-in-1. So ito yung meron lang nito yung mga bago. Mga bagong modelo na Bajaj RE at Bajaj Maxima. So yan yung mga 2024 model o kaya 2023. So yan yung mga ganito na sensor, no, 3-in-1 na. So yan yung simpleng tips ko sa inyo. Kapag ka gano'n na yung unit nyo, no, pumapalya o nag-hard start kapag ka mainit na ang makina at bigla na lang namamatay. So yan yung problema niyan mga kabajaj. I-check nyo na tong pinaka TMAp sensor na 3-in-1. So yan yun. O lilinisin nyo muna yung pinaka-magnetic para hindi muna kayo magpalit, no. So yan yung pinaka-technique doon para sa ganitong mga throttle body, no. So ayan mga kabajaj, kakabit ko na. Tapos mamaya eh papaandarin na natin yung unit kung magbabago ba. So kung magmi-minor siya ng maayos, so mas magaling para hindi na bumili si customer ng bagong sensor, no. So dahil mahirap pang humanap ng mga ganito, by order pa rin. So malamang sa malamang na kung wala kang makuhang TMAp sensor lang, eh magpapalit ka ng isang buong throttle body. So yan yung ating gagawin, no? So ayan mga kabajaj. Okay, ayan mga kabajaj, no? Nakakabit na yung kanyang throttle body, no? So syempre bago tayo magpalit ng parts o sensor, eh step by step muna tayo, no? Doon muna tayo sa mga basic, basic, basic step na gagawin, no? Para hindi tayo masyadong magastusan sa una, no? So kung talagang hindi na kaya remedyohan o kailangan ng palitan, so saka papasok dun sa pagpapalit ng parts, no? So yan yung mga simpleng tips ko sa inyo mga kabajaj, no? Ayan mga kabajaj. So pagkatapos nitong ikabit, so papaandarin natin yung unit para maringgan natin kung magbabago ba yung idle niya. So kailangan mag-stable ang idle nito mga kabajaj. So kapag hindi nag-stable ang idle at magaspang ang kanyang idle o minor, so saka tayo magpapalit ng TMAp sensor, no? So ayan mga kabajaj.